Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta kayo mga Cancer? So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, titignan natin kung anong mga updates sa inyo, no, mga Cancer. So, simulan na natin. Okay, Cancer. So, meron kang energy dito na mas pinapriority mo yung sarili mo. Pinapriority mo yung healthy living mo, no? May mga bagay na ganun. Mas inuuna mo yon kaysa sa mga bagay na hindi naman magkakaroon ng effort para sa'yo or hindi magkakaroon ng magandang resulta para sa'yo. No, nandun ka sa pag-aalaga mo sa sarili mo at mas gugustuhin mo na nandun ka sa mga nature, no? Kasi parang pag nasa nature ka, parang magaan yung ano mo, yung energy mo, no? So kaya mas pinahalagahan mo itong pagiging pag-aalaga mo sa sarili mo. At meron din dito mga sitwasyon, may mga bagay din dito na Na meron kang gustong gawin, no? May mga bagay ka na gustong gawin or meron kang bagay na iniiwasan. Kaya siguro nakatuon ka muna dito sa sarili mo kasi may mga bagay kang mas priority mo. Mas priority mo yung sarili mo. Mas priority mong mahalin ang sarili mo. Mas inuuna mo yun. At saka yung financial mo, no? May bagong paparating sa'yo na sisimulan mo tungkol sa financial mo, tungkol sa pera mo. Or siguro nasimulan mo na to. Dahil nagagawa mo na kasi rin to eh. Nagagawa mo na at may mga bagay din dito na kailangan mong sipagan pa, no? Kailangan mo pang sipagan, kailangan mo pang trabahuhin para, kasi meron ka ditong wino-workout, no? Tungkol sa iyong financial, no? May bagong kang naiisip na idea tungkol doon. Pero pinag-iisipan mo pa ito na mabuti, no? Pinag-iisipan mo pa na mabuti para mas lalo tong mag-grow para sa'yo. Siguro nakakapag-isip ka rin dito, magtayo ng, ang nakikita ko dito, parang gusto mong mag-umpisa ng about healthy living, healthy life, or is mga skincare, pagpapaganda, no, Cancer. Parang meron kang ganong simulan na negosyo. Eh, nakikita ko dito, no? Kasi priority mo kayong sarili mo. At gusto mo ngang magsimula tungkol dyan sa pagiging healthy living mo. At dito rin papasok yung sinisimulan mo tungkol sa iyong financial na may bagong paparating, ano, na pera sa'yo. Siguro ito na yung sisimulan mo. So, ano pa message sa inyo mga Cancer?
Okay, Cancer, no? So, yun na nga, meron kasing gustong umpisahan, no? Kaya, ang sinasabi dito, lalong-lalo na tungkol sa iyong financial, gustong-gusto mo to gawin, no? So, nandun, ang sinasabi ng mga cards sa'yo ay, try to something new, no? You only know that you can do something if you try, no? Kung susubukan mo to, malalaman at malalaman mo to kung paano ang magiging proseso nito. Kasi kung hindi mo to susubukan, hindi mo malalaman kung ano yun talaga ang mga ninanais mo, yung mga minimithi mo, no? So, ikaw lang makakaalam yan kapag sinimulan mo na yung mga gusto mong gawin sa buhay mo, lalong-lalo na dito sa financial mo, no? So, kung ano man tong sisimulan mo, definitely yes. Kasi, kung ano man ang tinatanong mo is napakalakas na yes, no? Magbo-boom to, magbo-boom tong sisimulan mo. Kaya nga nag-iisip ka dito eh, kasi pinag-iisipan mo ng mabuti kung paano ang proseso ang gagawin mo. Nag-iisip ka talaga dito. Lalong-lalo na tungkol sa iyong financial, no? So the answer to your question is a strong yes. No? Big yes, big and strong yes. Makukuha mo yung mga gusto mong gawin. Makukuha mo kung paano mo matatrabahuhin itong mga pinapangarap mo. No?
Maganda ang mangyayari nito soon kapag nakapokus ka dito sa gusto mong gawin, yung pinaka gustong gusto mo, yung masaya ka sa ginagawa mo, itong bago mong sisimulan. Magkakaroon to ng magandang resulta. Magiging masaya ka dito, masosurprise ka dito sa magiging resulta nito. Magiging masaya ka. Dahil kasi nakapokus ka sa sarili mo eh. Nakapokus ka sa mga goal mo. Yun ang pinaka number one na desisyon na gagawin mo sa iyong sarili, no? Ang alagaan ng sarili mo at ang sisimulan mong tungkol sa iyong kaperahan, no? So basta subukan mo kasi dito mo malalaman kung paano ang magiging sistema nito, no? At malalaman at malalaman mo kung paano natrabahuin ito. Dahil ikaw mismo ang kikilos eh. Ikaw mismo ang gagawa anong paraan. No? So yun po ang message sa inyo mga Cancer. Thank you, thank you, and God bless po.